Tatapos ko lang maglaba, guys. Umulan kanina eh. Kaya dito ko na lang to sa loob sinampay itong mga umulan. Tapos uminit naman. Huli ka. Anong ginagawa mo dyan? Ay. Huli ka, Butchok. Ay, Pungkan. Huli ka. Na. Bakit mo ay, naku po. Huli. Diyan ko na lang sinampay. Pero naka-dryer yan, guys. Uminit. Mga alaga ko. Kapagod, daming nilaba. Okay na pala yung washing ko. Nakuha ko na kahapon. Hirap pag walang washing. Yan, dito yan, yan yung laundry area namin. Dito kami naglalaba. Sasampay ko sana sa taas. Ay, umulan kanina. Dito na lang. Pero naka-dryer na. Alaga. Si Sia. Mga bantay ko yan sila dito sa likod. Kahit nandi iwan yun ng mga sinampay namin. May mga aso naman ako dito. Okay lang. Hindi ko pa pala napatay yung tubig. Alis na. Yun. Buhay na yung mga halaman ko. Nabawasan ko na nga ito eh. Igulan. Nabawasan ko na yun. Ang ganda-ganda. Bawasan ko na yun. Nakapagulay na ako dito. Ito ang payat. Parang kailangan niya ng araw. Pompom. Pompom. Laki na ng pompom ko. Ang gwapo-gwapo ng pompom ko. <laughs> What? Iwan ako ng tubig dyan sa kanila, guys. Nag-iwan ako ng tubig para may mainuman sila lagi. Diba? Sarap ng buhay ng mga aso ko, may hangin pa yan. <laughs> Nilagyan ko pa yan sila. Yan yung mag-ina. Mag-ina yan. Dapdap! Namatay yung apat eh. Yan siya natira, si Dapdap. Yan yung nalaglag sa baba. Dapdap!